Oh, kaway kayo, sir. Kaway ko muna, sir. Kaway. Okay. Oh, kaway si madam. Vlog. Oh, shout kayo, madam. Kaway, kaway. Okay. Oh, tara, tara. Diretso na tayo. Pasok na tayo. Ah, kaway, kaway. Okay, thank you.
VlogseeTV! Hello! Welcome to my channel. Ngayon ay araw ng Undas, November one, twenty twenty-three. Miyerkules. Bali nandito ako ngayon sa Calasiao Cemetery. Bali dadalawin ko ang aking yumaong mga magulang at mga kamag-anak. Tara, samahan niyo ako. Tayo maglakad-lakad. Bago tayo tumuloy sa kinaroroonan nila, ay pakita ko muna sa inyo itong Saint Michael Sanctuarium. Tara, punta na tayo sa kinaroroonan nila. Tara, patuloy tayo sa paglalakad. O ayan, ito ang pansyon ng aking yumaong mga magulang at kamag-anak.
Pag-alay ako ng mga bulaklak.
At magtirik ng kandila. Teka, magdasal muna ako. Okay, tapos na ako nagdasal. Tara, punta natin pa yung iba ko pang mga kamag-anak. Pero bago tayo tumuloy sa kanila, yan, naghulog na ako ng isang kandila. Dagdagan ko pa ng isa. Ayan, sinindihan ng aking anak. Ayan. Magdasal tayo. Pagkatapos nating magdasal, ay punta na tayo doon sa kinaroroonan ng yumao kong mga kamag-anak. Dalawin ko din sila. Tara, lakad-lakad.
Yan, malapit na tayo. Dito lang yun eh. Ito, nahanap din natin sa wakas. Ito po, ang pansyon
ng aking yumaong mga kamag-anak,
mga pinsan.
Magtirik din ako ng kandila at magdasal.
Pagkatapos, punta tayo dito. Dito sa Garden of Eden Memorial Park. Bali, katabi lang nito yung pinuntahan natin kanina na Calasiao Cemetery. Tingnan nyo yung mga tao. Bali, dinadalaw din nila ang kanilang mga yumaong mga mahal sa buhay. Yan. May mga tent pa dito. Hanggang dito na lang ako. Bali, ako ay magpapaalam na. Pagkatapos nito, ay pupunta pa ako sa Mangaldan Cemetery.
Kasi doon inilibing ang yumao kong father-in-law at mother-in-law.
Bago ko tuloy magpaalam, ay huwag niyo munang kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? Paalam na po. Abangan nyo na lang yung susunod kong vlog.